Hi guys, magandang araw guys, magandang hapon sa lahat. Sa mga nagtatanong guys kung paano kami nakapunta dito sa Ireland guys. Ito pala yung Ireland guys ha. Pero bago tayo doon guys, at mag-shoutout po na tayo sa lahat ng mga followers at sumusuporta sa aking mga video. At ngayon guys, simulan natin kung paano kami nakapunta ng Ireland guys. Ang trabaho pala namin dito guys ay electrician, electrical technician. Kami yung kauna-unahang Pilipino na na-hired mula sa Pilipinas guys, sa kumpanyang ito guys. At ngayon, paano kami nakapunta guys? Nakapunta kami dito guys dahil sa aming agency at sa aming recruiter na si Ma'am Rina Castillo. Kung gusto nyong i-follow ang kanyang Facebook guys, i-type nyo lang Rina Castillo at saka abangan nyo rin yung mga post ng agency na Caves at saka Oriole. Yan yung counterpart ng aming agency guys dito sa Ireland, Oriole Global. At saka yung Caves, yung Caves naman, yun yung agency namin sa Pilipinas guys. Ayan. Walang placement fee dito guys at wala ring processing fee, libre guys. Ang kailangan nyo lang gastusin ay ang pagmedical, pamasahe at iba pang pang-xerox sa inyong mga papel. Ayan lang po guys, okay? Hanggang dito na lang. Bye bye. Ingat-ingat po lahat guys.